Ayan. Good morning mga kajuit. So dito ako ngayon sa Sitio Banag, kung saan na uh, bibisitahin ko yung lote namin dito. Kaya lang ayan, papansin nyo sobrang sukal. Hindi na maharap ano, ipatabas. Namin damo at uh, mga punong kahoy dito mga kajuit. So tingnan ko yung, yung aking uh, itinanim na kawayan. Ah. Ayun siya. Giant bamboo. Kaya lang ilang taon na eh, ganto pa lang siya kalaki. Ito.
Sa taon yan, marami na yan. Magkano?
So ito mga kajuit, medyo malaki na rin pala siya. Binili ko pa sa online yung uh, pinakabinhi niyan.
Eh, kinuha mo yun, ganyan pala ang kanya.
Kaya lang ano, hindi masyadong lumaki.
Yung tinanim, ganito lang kalaki. Ganito lang.
Ayan o, ang laki. Saka hindi siya matinik. Ang taas.
Saka mas makapal yan sa kawayan, hindi yung kawayan na mati.
Ayan, ito yung ano, cerealis. Mumulaklak pa lang.
Cerealis, hindi mo cerealis.
Ha?
Hindi mo cerealis.
Hindi ba cerealis yan? Akala ko cerealis. Ito mga native na bayabas. Ayan yung kabundukan mga kajuit. So sana matupad yung pangarap natin na balang araw isa ma-develop natin tong lugar na to. Sobrang sukal, hindi na harap uh, ipalinis mga kajuit dahil uh, masyado akong busy sa aking uh, paggawa sa bahay.
Kaya itong kawayan na
So ito, ang sukal mga kajuit. Kailangan talagang uh, ayun no, may puso ng saging.
kulang yung binakudan niya.
Oh, aming kalat. Ayan. Ang ganda nito mga kajuit, oh, hinda mo. Ganda ng bulaklak niya. Di ba? Para kang nasa uh, ibang bansa. Pero damo lang siya.
Kaya sabi ko, yung tinanim natin yan, mismong boundary, ilagay natin dyan.
So yan. May kasoy pa dyan, alam ko eh.
Ilang, ilang nyug lang Tumubo sa tatlo lang.
Ang ganda ng bulaklak ng mga damo.
Gamot to, itong dahon to.
Ha?
Gamot.
Hmm. Ayan, gamot pa pala ito daw. Medicinal ano siya. So, ito. <laughs> Napakasukal pa rin. Ito sana yung pinapa tabas ko noon mga kajuit. Kaya lang wala, hindi natabas. Pati yung paglalagay ng mga poste, hindi na ilagay. So sayang lang na naman yung ginastos. Ayun, oh. Yun ang kagandahan dito. Maraming puno ng saging. Kagaya niya, may bunga na. Balak ko sanang ano to eh, gawing vegetable farm pag malinisan. Ayan, mahirap mag-develop talaga kapag uh, walang pera. Ayan. Ito lang yung nabakuran. At uh, hindi lahat ng kakawati tumubo. Yung likod hindi, hindi na nalagyan ng poste. Tapos dito sa area na to mga kajuit, dito ko balak uh, maglagay ng ano, farmhouse. Maliit lang pero yung magandang kubo ang ilalagay ko dito. Kasi yung likod niyan is uh, bundok na, magandang tanawin. So pag malilinis lang ito mga kajuit, maganda. So yun ang isang ano talaga kapag uh, <laughs> nasa abroad ka tapos walang kumikilos dito, mahirap. So liblib man ang lugar pero kapag na-develop is uh, napakaganda. Yan, may puno ng nara. Balak kong gawan din to ng ano, tree house. So ayan, sa materyales na gagawin kubo yan, maraming makuha na pwedeng pang poste dahil na uh, maraming kahoy dito. It at the same time, uh, gusto kong magtanim ng mga prutas na pwedeng kainin ng mga ibon para dumami yung ibon dito.
Kain na, friend. Kain na tayo. Kain na. Kain na.
Mm.
Pilya, dilo, mag...
Ayan, ihaw-ihaw tayo ng ano, pang tanpuluts.
Ganito lang ang bahay namin dito sa probinsya. <laughs> Kubo-kubo. <laughs>
Yung gamit sa blower sa buhok ito.
Ayun.
Ah.
Gatong.
Ah, blower sa buhok.
Ayan, hindi na uso yung anyob, hindi na diihip.
Ano eh? Ah, lili?
Ayan, simpleng buhay sa probinsya.
Ay, ito yung...
Tara, kain na tayo habang tayo uh, nagpapa-grass cutter.
Ayun o, bigyan mo ng plato.
So, ayan mga kajuit. Lapit na rin matapos. Mga ano to, nasa one thousand five hundred square meter. Papataniman ko ng kamuting kahoy. <clears throat> Babago malinisan. Uh, tuwing umuwi lang ako. So sana ma-maintain na yung uh, linis nito para hindi siya maging masukal. Ayan mga kajuit, bali dalawa na yung ano, nag-grass cutter, yung isa nandun para mas mabilis matapos. Ayan, hanggang dyan sa may mga puno. Mamaya paki-videoan ko ulit mga kajuit kapag natapos na. Ayan, medyo malinis na mga kajuit. Kunting-kunti na lang matatapos na. So, ito na lang area na to. At sa baba nung uh, lote namin mga kajuit, meron palang ano dito, tubig, pwedeng uh, gawing fish pan. So, kailangan lang ipahukay ng konti sa backhoe. So, hindi daw to nawawala ng tubig sabi ni kuya ko. Ayun oh, may mga isda oh.
Tilapia.
May mga isda pala siya. So, kunting develop na lang, pwede namin pakawalan ng ano, fingerlings. Medyo luwagan siya hanggang dito.
Yung yung hitong kunay, yung, yung malalaking hito.
Hmm. Oo.
Yung maganda ito.
African hito.
Alaga.
Ayan, may source din ng tubig dito, kaya lang nasa baba na. So, kailangan talaga ng pumping papunta dun sa taas. Medyo malaki-laki yung magagastos. Kailangan mo ng solar water pump dahil malayo din yung source ng ano, kuryente.
Malakas ang tubig niya.
Pag, pag tag-araw yan, yan, dyan sumasalok ng tao.
Mm. Pwede.